Yan, nagwawala sa kulungan mga kalapatids. Oh. Si Puti, yung naglililim mga kalapatids. Yun yung red bar, red check mga kalapatids. Oh. Yan, gusto niyang makakawala mga kalapatids eh. Kasi parang ano na siya eh. Sabik na sabik na siyang lumipad sa labas mga kalapatids. Oh. Ano kaya sa tingin niyo mga kalapatids, papalabasin ko ba to o hindi? <laughs> Kasi delikado eh, may itlog kasi sila eh. Baka ano eh, baka ano, kung sa bagay, butcher ko na to mga kalapatids eh. Kaso lang baka mawala eh, sayang ng ano, ng itlog. Yan oh. Gusto nga lumabas. Gusto siyang lumabas mga kalapatids oh. Parang naboboring na siya sa loob ng kulungan. Yan oh. Naboboring na siya mga kalapatids eh. Kasi naiisip niya siguro mga kalapatids, lagi na lang siyang naglililim ng itlog niya. <laughs> Kaso delikado kasi mga kalapatids eh. Baka makakawala to mga kalapatids eh. Yan, nadidisturbo tuloy yung ano, yung brown. Yan. Red checkered oh, nadidisturbo sa pag ano, pag lililim. Yan, wag ka kasing ano, malapit na pag ano na, pumisa na yung itlog, yan, pag nagsisiw na yan, papalabasin na kita. Relax lang, relax. Relax, makakalabas ka rin. Yan oh. Tapos yung tatlo naman mga kalapatids nasa labas eh. Pinaronda ko kasi, pagdidiyo po kasi mga kalapatids, pinaparonda ko yung tatlo. Kasi wala pa naman silang partner eh. Hindi pa naman, wala pa silang itlog, wala pa silang partner, wala pa silang asawa. Kaya yun yung muna nga tatlo ang pinaparonda ko. Maliban dito sa mag-asawa na to, saka na lang yan mga kalapatids pag malaki na yung sisiw nila mga kalapatids, saka ko na lang sila paparondahin. Pag yung sisiw nila medyo nagsasarili na ng tuka, yan, papalabasin ko na sila. Tapos ito naman, yan, nagpalit na rin yung paglilim yung lalaki, yung kulay puti oh. Kanina yung red bar eh, yan, yung babae ano.
Isa pa lang yung itlog niya mga kalapatids eh. Siguro bukas dalawa na yan eh. Magiging dalawa na siya mga kalapatids. Yun yung ano, babae. Nagpalit na yung lalaki mga kalapatids eh. Kani-kanina lang. Tapos mga kalapatids, gumawa na ako nito mga kalapatids eh, dito sa pinto ko. Dito sa gate ko. Kasi yung kalapati kasi, uy! Saan mo to kinuha? Pasaway talaga to. May kinuha mga kalapatids ng ano, tsinelas oh. Ayun, doon sa kabila na yun oh. Yun oh, itong tsinelas na to. Ikaw talaga, Blitzy ah. Papagalitan tayo rito ah. Ito mga kalapatids oh. Nilalay nung aso ko mga <laughs> kalapatids oh. Ito yung mga may sarili dito. Yan. Bleche. Bleche. Naglalalay ng tsinelas mga kalapatids. Pasaway itong aso na to ah. Uy. Baka pagalitan tayo ng may-ari. <laughs> Inuuwi dito sa bahay ko eh. Lagi itong naglalalay ng tsinelas ng iba eh, doon sa kapitbahay ko. Dapat pala nito may tali. Oy, dapat talian na kita ha. Kasi grabe ka na ha. Hmm? Pagalitan tayo niyan. Huwag mo nang ulitin yan ha. Ha? Nang ulitin yan ha. <laughs> Balik tayo sa kalapati mga kalapatids. Bale, ginawa ko na nito. Sinabit ko lang dyan sa may pinto ko mga kalapatids. Oh, para pag pumapasok sila rito, dito sa kulungan nila, hindi na sila nagpupwesto para lumipad pa rito sa itaas. Dito na lang sila nagdadapo. Nasa labas sila tapos magdadapo sila dito. Diretso na sila dito sa ano. At least konti na lang yung ano, yung space para makadapo sila diyan oh, sa ano, sa itaas. Kasi nandito pa sila sa baba eh. Lilipad pa sila dito sa baba eh, mula dito sa baba. Minsan hinahabol ng mga aso ko. Kaya imbis na palipad na sila rito sa loob, pag biglang hinabol ng mga aso ko, yan sa labas, lalabas na naman yung kalapati ko. Hindi na naman makakapasok. <laughs> Tatlo kasi mga kalapatids yung aso ko eh. Mga pasaway, eh, mga makukulit. Mga makukulit eh, hinahabol ng aso. Imbis mapasok na yung kalapati, nadidisturbo pa nila, hahabulin nila. Ayun oh. Yan, yung dalawa na yan. Oh. Yan, ito. Tapos yan, yung nanay niya. Yan oh, kulit yan mga kalapatids oh. Hey girl. Saka ito, makukulit yan mga kalapatids. Yun yung update ko ng aking kalapati mga kalapatids. Bali, dalawa na yung nag-iitlog mga kalapatids. Dalawa na yung breeder ko. Pareho racing. Pareho racing yung lahi. Kaya maganda. Maganda yung kalalabasan. At saka yung kulay, mga paborito ko yung kulay. Puti at saka red bar, tapos red check. Tapos puti. Yun yung update ng aking kalapati. Wala. Girl. Wala pa yung tatlong kalapati. Ay, nasa labas pa. Yung tatlong kalapati ko nasa labas pa. Magandang umaga na lang po sa mga nagkakalapati. Yung nagkakarera, good luck na lang sa nagkakarera. Sana maging swerte po kayo, maging champion po kayo mga kalapatids. Bye. Don't forget to subscribe naman po mga may aking YouTube channel, Kaurag Vlog. Click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking mga vlog. Simpleng vlog, sana matuwa naman po kayo, sana nag-enjoy naman po kayo sa aking mga simpleng vlog lang po. Bye.